Came into stars. My girl, my girl. Ang ganda man din man ng timing dito ng ano, unang bukas ko.
Hmm.
Pagbukas ko po dito yan, ano, di kumuha po ako ng isa. Ang nabunot ko agad, happy birthday. <laughs> Tuwa si Kayla kanina na nabunot ko yung happy birthday eh.
Nag-thank you Kayla.
Opo. Napaiyak <laughs> ako dun sa classroom. Nag-iyakan kami ni Kayla dun. <laughs> Si Kayla pa basta mak...
Ano yung ibang sulat?
Po?
Ano yung ibang mga nakasulat? Binasa mo lahat?
Hindi pa po. Pero may, may iba na po akong nabasa. Mga, ano po, nakaka-inspire na quote.
Pero yung unang-una talaga nabasa mo, happy birthday.
Opo. Unang bunot ko po, happy birthday.
Inspiring quote ba? Ano nakalagay po?
Opo.
Basa ka na is
Na, minsan is mga joke na ano, sinasabi niya sa akin, ikaw pa rin ang bibi ko, <laughs> bibi ko.
Ano yan? Tapos?
Eh, dito natin. Ito yung para sa mga advance para pag ano, mga nag-e-exam. Good luck sa ed- exam.
Hmm.
Medyo advance. <laughs>
Hmm.
Ang cute niya magawa.
Tapos? Galing ni Kayla, ah.
Never lose hope.
Oh, very good.
Ang cute nga magawa ni Kayla. Wala to.
Ano yan?
Ay, wag to.
Patingin.
Joke to.
Sige na. O ano naman?
Ay, ay, wag to. Ay.
Ano yun?
Crush reveal ba? Crush reveal.
Yeah.
Ha?
Wala po yun.
Ala. <laughs> Oh, go.
Tapos ito pa. You are enough just as you are.
Yeah.
Nakita ni Kayla nito habang ano, nung naging busy din siya sa pag-laptop, nakita niya ako nagbabasa nito. Ito po, ito yung unang-una ko na bunot. Happy birthday.
Eh.
May tatlong heart sa baba.
Galing naman ni Kayla. Happy?
Opo. Sobra po. Yeah. Trust God.
Hmm, very good. Dapat lang talagang kay God.
Ang dami nito.
Mamaya na, mamaya na. Ito na lang mamaya. Nag-thank you kay Kayla. I-message mo pa rin siya.
Opo. Nakadalawang yakap na po kami.
Kita mga klase.